Bagamat may parehong interes na amyendahan ng nineteen eighty-seven Constitution, magkaiba ang paraan na itinutulak ng Kamara at Senado para gawin ito. Ang Senado gusto lang palitan ng ilang economic provisions ng konstitusyon sa pamamagitan ng hiwalay na pagtalakay ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ang liderato ng Kamara naman ang itinuturong pasimuno ng pangangalap ng pirma para isulong ang People's Initiative. Kanina, nanawagan si Socio-Economic Secretary Arsenio Balisacan sa mga mambabatas na magkasundo na sa paraan ng pag-amyenda ng saligang batas.
I hope that they can agree very soon, because we don't also want those uh, high, you know, that, that uncertainty, because one of the factors that uh, inhibit uh, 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 investments, whether it's domestic or, or, or foreign, is state of, uh, of uncertainty. You know? So we hope that our leaders will, you know, uh, come up to a common position quickly so that we can move on.
Kahapon nang magkaroon ng hiwalay na pulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kongresista at senador sa Malacanang. Hindi nabanggit kung tungkol ba ito sa charter change, pero nauna nang nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian na mamagitan na ang Pangulo sa issue.
I think that uh, the, our president has mentioned that um, the Constitution was designed for a for a well, uh, for a period that uh, um, it was perhaps not not too uh, responsive to the current states of the world now. Uh, so we need to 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 address those, remove those. Uh, also, but also underscoring that apart from el- eliminating that those restrictions, we need to do also a lot of other things, because that's not the only uh, problem, you know, that we face as uh, a nation when it comes to economic development.
Ani Balisacan, dahil sa di umano'y restrictive at unnecessary economic provision sa konstitusyon, marami ng mga nasayang na pagkakataon para pumasok ang malalaking foreign investment sa bansa. Ibinigay na halimbawa ni Balisacan ng edukasyon kung saan napunta raw sa mga karatig bansa ang pagtatayo ng mga campus ng foreign universities.
Of course, land, I, my, I myself would not, uh, uh, would not be in favor of opening that up for foreign <laughs> ownership, because for the obvious reason, once you do that, then ordinary Filipinos like you and me, you know, uh, would have difficulty uh, uh, um, uh, uh, owning lands, because that will jack up the prices of, of uh, land.
Para ngayong twenty twenty-four, inaasahan raw ng pamahalaan ng six point five hanggang seven point five percent na paglago ng ekonomiya. Ito ay sa kabila raw ng patuloy na tensyon sa ilang bahagi ng mundo, pagtaas ng presyo ng ilang bilihin at ang epekto ng El Nino o matinding tagtuyot sa unang bahagi ng taon. Gerg Cahiles, C N N Philippines.